Para
Ito po.
ma-introduce tayo dun sa lugar.
Ah, yung puso ko. Ano yun?
Tabi-tabi po.
To. To kuya yung ano, sa reason bakit mabigat dito.
Ano po sinasabi niyo? Wala naman po.
Meron daw, may pinatay ba dito? May pinatay dito, may ginahasa eh.
Marami ng dugo si... Ano, hindi ko sigurado kulay ba to ng carpet or dugo niya to?
Dugo.
Ang dami.
Pati sa likod, saka sa may hita.